Magandang umaga, mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman sa halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito, mga kaibigan, ay tungkol sa 18 magagandang indoor plants para sa inyong living room. Ang mga halaman, kaibigan, ay nagbibigay ng pakiramdam na para bang malapit tayo sa kalikasan. Kaya nga maraming mga tao ang gumugugol ng maraming oras para lamang makapili ng angkop na halaman para sa kanilang tahanan. Kaibigan, isa sa mga silid sa inyong tahanan kung saan maraming ginugugol na oras at kung saan palaging nagsasama-sama ang pamilya ay sa inyong sala o ang living room ng inyong tahanan. Kaya nga sa video ito, mga kaibigan, ay babanggitin ko sa inyo ang 18 magagandang mga indoor plants para sa inyong sala. Mula sa mga aesthetically pleasing na halaman hanggang sa maliliit na ornamental plants na kasya sa corner ng inyong living room o di kaya ay isang maliit na lamesa o di kaya ay nakabitin bilang mga hanging plants sa inyong bintana. Ang lahat ng ito ay nagdaragdag ng kulay at buhay sa inyong tahanan. Narito ang 18 mga magagandang indoor plants para sa inyong living room.
So hanggang dyan na lang, mga kaibigan, ang ating video, at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.